Umpisa na natin.
Eh kayo ho, baka <laughs> may jet lag pa kayo, baka gusto nyong matulog muna o bumalik sa Canada.
<laughs> Kagagaling ko lang dun eh. <laughs> Tsaka matatagalan bago ko bumalik dun.
Bakit? May problema ho ba?
Hindi, walang problema. Merong parating na swerte.
Ah, talaga. Ay, naku, eh, congratulations at <laughs> congratulations sa swerte. Binabati ko kayo. Buti naman natin <laughs>
Hindi mo pa nga alam kung ano yun eh.
hindi pa ba? Hindi ko pa ba natanong? Ano ba yun?
Negosyo. Naglagay akong pera sa investment.
Anong investment yan?
Yung health products. Pero mo, 20,000 pesos lang ilalagay mo. Ang balik sa'yo, in 2 weeks time lang, bawi ka na. At ang laki ng kita. <laughs>
Naku, Mang Ruping, mag-ingat ho kayo dyan, ha?
Bakit?
Eh, mabuti pa paimbestigahan nyo at baka scam yan.
Hindi naman siguro ikaw naman, oh.
Hindi, maigi pa ho. Ako na mismo mag-imbestiga. Yung mga papeles, yung mga resibong pinirmahan nyo, kunin nyo muna at bigay nyo sa akin.
Oo, sige, pero pagkatapos na itong gupit natin.
Sandali, alam nyo, Mang Ruping, alam nyo, mas maganda ho siguro, unahin na natin yon. Mas importante ho yung kapakanan nyo kaysa sa gupit ko. Tsaka na natin ituloy ito.
Oo, sige, sige.
Oho, kasi baka maunahan tayo eh.
Oh, sige, sige, okay, sige, sige, okay, okay.
Ha? Kunin nyo na ho yung mga ano, yung mga importante yun eh. Mga